Hello, good morning sa lahat. Magandang umaga. Calling all technicians, mga katik. Ano po ba ang ginagawa nyo kapag ka nabunot yung test probe sa wire? Itong wire po nabunot na doon sa uh, dulo nung doon sa tip ng test probe. Katulad nito, ang gagawin ko ay ganito. Ewan ko po kung paano ang ginagawa nyo yung sa inyo. Ito malalim pala, oh, mahaba yung pagkakabaon nitong wire dito sa handle. Ganyan kahaba, hanggang dito pala, oh. O yun. Maikli lang yung pagkakapasak ng metal doon sa plastic na handle. Okay, ganito ang aking gagawin. And di ko lang alam kung ano ang ginagawa nyong paraan sa inyo pagka nangyayari sa inyo itong ganito. Hihinangan ko yung dulo para madaling pagkabit doon sa metal. Hinahanap ko yung ano, nasaan na ba dito yon? Ayun, ito. Malamig pa yung soldering iron kaya medyo isinaksak ko ulit. Siyempre lalagyan natin ng lid yung dulo nitong wire para madaling maihinang doon sa dudugtungan niya. Ayan, meron na. May lid na yan. Ang gagawin ko, kasi mahirap bunutin ito. Mahigpit yan pagkakapasak dyan sa plastic. Iinitin ko para lumuwag. Kapag ka bubunutin mo, siyempre maluwag na yan. Ganito lang gagawin ko, iinitin ko. Madali lang naman mag-init yan.
Ayan, oh, mainit na. Pwede ko nang bunutin yan. Oh, di maluwag. Hindi masyadong mahigpit bunutin. Pero mainit yan at eh, tutubog ko muna sa tubig. Ito, oh. Ayun. Nagkaroon pa ng sound. Mainit pa ba? Eh, medyo. Pwede nang hawakan. Ngayon, idudugtong ko ito rito. Ganyan. Okay, dugtong na. May labis, may sobra. Ayan, oh. Pinutol ko ng bahagya yung sumusobra. Ay, mali pala. Alisin ko ulit. May mali akong nagawa. Ito muna. Papasok ko muna ito dyan sa handle, plastic. Yan. Saka ko idudugtong ito ngayon. Eh, ganun man talaga kung minsan talagang di nawawala yung pagkakamali. Mainit, mainit. Ayan. Pwede na siguro. Medyo baluktot eh. Hindi maganda yung pagkadikit ko eh. Ayan. May sumobra dito. Pero hindi ko aalisin yan. Yan nga ang maganda at magpapasikip dito sa plastic yan eh. Yan ang pinakang magpapasikip dyan. Ayun. Hmm. Oh, di ba maganda yung medyo sikip niyan. Ayan oh. Yun. Okay.
Ayos na ito. I-calibrate natin yung times one. Cross and test prod, okay. Takbong mabilis, oh. Ang ganda ng contact. Okay.